Ayan, isang mapagpalang umaga po sa lahat. Isang kaalaman na naman po yung ating ituturo ngayon sa inyong lahat. Ano po? At yun nga ay malaking tulong din para sa inyo. Ano po? Sa mga naniniwala po sa mga ganitong usapin, i-share nyo na lang po yung video para po tayo makapaghatid ng mga kaalaman patungkol sa mga agimat. Ano po? Umpisa na po natin, paano nga po ba kung ang agimat o yung tinatangan ng isang tao na siya ay pumanaw na o wala na dito sa mundong ibabaw, yun po ba ay buhay pa? Yung sagot po dyan sa ganyang usapin, ano po? Kung yung gamit nung siya ay mawala sa mundong ibabaw ay hindi niya suot, buhay po yung agimat na yon. Buhay po silang lahat. Hindi po porket nawala na sa mundong ibabaw yung may-ari, tapos doon siya nawala ng buhay sa kanyang bahay, nandun yung mga gamit niya, eh, masasabi natin patay na yung gamit. Hindi po. Buhay pa po yun. Kasi nung mawala siya, wala naman sa kanya yung gamit na yun nung siya ay pumanaw. Ano po? Pero kung yung gamit na iniwan nung nawala ay suot niya, automatically po, patay po yun. Kasi suot niya eh. Tapos siya yung may-ari. Ano po? Pero yung naiwan sa bahay, tapos doon siya nalagutan ng hininga sa bahay na yun, at yung mga gamit niya nandun, hindi po patay yun. Buhay po yun. Kasi hindi niya naman hawak o hindi niya naman suot. Excuse me po. Yung paliwanag po dyan, pagsuot, yun, automatic talaga. Wala po yan. Kaya nga po merong pangyayari na pag yung isang tao o isang individual na matanda na na naghahawak ng agimat ay merong tinatawag na subo na kailangan ipasa ng Mouth to mouth talaga. Kasi once na wala sumalo nun, pagpatak nun sa lupa o sa simento, hindi nyo na po makikita yon. Ano po, wala na siya. Matutunaw na siya ng kusa. Yun po yung isang kapaliwanagan dyan. Kaya kailangan yung gamit pagka siya ay mawawala na o pupunta na sa kanyang huling buhay, kumbaga. Kumbaga yung mawawala na siya sa mundong ibabaw, kailangan ipasa. Ano po? Para yung iluluwa o yung ipapasa ay buhay. Kasi hindi naman pwede na yan ay saluhin mo ng kamay mo. Talagang automatically, yung bibig mo yung isasalo mo dyan. Yun nga po, itong bidyong ito. Inuulit ko ulit, ano po, sa naniniwala lang. Disclaimer lang po yan. At kung may kaalaman kayo sa ganyan, o do sa paliwanag ko ay nakukulangan kayo, comment down below lang po sa ating comment section. Ano po, isa pong mapagpalang araw at salamat po sa panunood. Huwag nyo po sanang i-skip yung ads natin kung meron man. Mapagpalang araw, God bless po sa lahat.